Mga boss idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang pinapatanggal na ng mga Lakers fans si Jalen Hood-Schifino sa kanilang lineup at ang sinasabi ng kampo ni Justin Brownlee matapos magpositibo siya sa ipinagbabawal na gamot. Pero bago nga natin yan umpisahan, intruhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang pinapatanggal na nga ng mga Lakers fans si Jalen Hood-Schifino sa lineup ng Los Angeles Lakers. Matapos ngang matalo ang Los Angeles Lakers sa Golden State Warriors, ay bumagsak na nga sa 2 wins at 2 losses ang kanilang record sa preseason. Ngunit kung inyo pong mapapansin, ang kanilang mga batang players lamang nga po ang pinapayagan nilang tumapo sa kanilang mga nagdaang laban. Ngunit dahil nga wala pa silang masyadong experience sa NBA, ay marami rin naman nga silang nagagawang pagkakamali dito. Pero sadyang ibang-iba nga daw po ang sitwasyon ngayon ng kanilang 2023 17th overall pick na si Jalen Hood-Schifino. Gayong sa kanilang mga rookie nga ay siya ang pinaka nagkaroon ng masamang performance sa unang apat na game ng Los Angeles Lakers. Sa kanilang game pala nga kontra sa Warriors ay nagtala lamang nga ito ng 3 puntos at 5 assists sa kanilang 14.3% shooting sa loob ng 16 minutes niya na playing time. Yes, maraming ang mga fans ang nakapansin sa napakalamya nitong playmaking at decision making sa loob ng court bilang point guard, lalong-lalo na sa mga crucial minutes ng kanilang laban. Bukod rin nga dyan ay wala rin nga itong on-court vision at shooting sa mid-range at 3-point lineup. Kaya nagpapatunay lamang nga ito na mali ang pagkakakuha ng Lakers sa kanya at nararapat lamang nga na tanggalin agad siya ng kanilang team sa kanilang lineup. Habang sa ibang balita naman patungkol sa sinabi ng kampo ni Justin Brownlee matapos magpositibo siya sa ipinagbabawal na gamot. Ayon nga sa naging pahayag ng presidente ng Philippine Olympic Committee na si Abraham Tolentino na hindi mawawala o maaagaw ng Team China ang gintong medalya mula sa Gilas Pilipinas. Ngunit nagdedelikado pa rin naman nga ang ating import na si Justin Brownlee na maban matapos siyang magpositibo. Pero ayon rin naman nga mismo sa kampo ni Justin Brownlee, itutuloy pa rin nga daw po nila ang pag-request ng confirmation test. Gayong naniniwala nga ito na mali ang unang inilabas na resulta. Naniniwala rin naman nga ang ilang mga fans ni Brownlee na dinaya ang resulta ng ginawa ng kanyang test.
Pero syempre, meron pa rin naman nga hanggang October 19 si Brownlee para mag-apela sa kanyang hinaharap ngayon. Ngunit kapag napatunayan ulit nga o nagpositibo siya muli sa pangalawang beses ay automatic nga na mababan siya sa mga tournament ng FIBA at maging sa PBA ng at least 2 taon. Meaning, hindi nga siya makakapaglaro sa Gilas Pilipinas at maging sa Barangay Ginebra sa PBA.